Consistent, maalaga at mapagmahal sa Chui family ang nag-iisang Paulo Avelino. Hindi nagbago, mas naging sweet at caring pa. Kapag buong family ang minahal, nasa tamang lalaki ka. Swerte rin ito si Kimmy. Minahal ng sobra ni Paulo. Kung babalikan natin kung paano sila nagsimula. Habang tumatagal, nakakainlove sila. Biruin mo, noong nasa linlang sila, makikita sa mga mall show na hindi pa sila ganoong kaklose. Naiilang pa si Paulo, ngunit ang katagalan, nakilala ang pag-uugali ng aktres. Lumabas ang makulit side nito. Tuwang-tuwa sa kanya si Paulo. Kung noon, crush niya lang si Kim Chiu, iba na ang nararamdaman ngayon. Sobrang in love na siya. Kaya nga todo papogi at pinaganda ang pangangatawan. Inspired, inspired. Sa mga interview nila, nagiging madaldal si Paulo na dati ay halos bilang lang ang mga salita na lumalabas sa bibig. Ilag din siya sa mga personal interview noon. Pero ngayon, aba si Kim Chiu ang dahilan ng lahat kung bakit ganyan na siya sa harap ng tao. Ayon nga sa mga komento, thank you talaga kay Lord. May forever na si Kim Chiu. Napakagwapo at humble. Hindi happy-go-lucky. Panghabang buhay na may tatawag. KimPau forever na. Ramdam ng fans na true na true sila.